Ang nabayaran namin lahat ay ten K D eight hundred forty. Ayan. Ang na aming nag-grocery ngayon sa aming pagkain ay nine, ah, ten K D nine eight hundred forty. Hello, hello mga palangga at mga ka-O F W. Naglalakad kami ngayon kasi magbibili, punta kami ng malaking supermarket kasi magbibili, bibili kami ng aming pagkain dahil wala kami, ubos na yung aming mga pagkain at wala yung mga amo namin dito. Kaya ito, <clears throat> maglalakad kami papunta sa malaking Jamia. Shortcut yung ginawa namin para madali kaming makaabot. Ganito ang buhay O F W. O, di ba? At ito yung aming madadaanan. Ayan. Masjid. Andiyan yung malaki, maliit na Jamia. Orfra. Ayan. O, di ba? Ganito dito sa ibang bansa. Kung may chance lang naman kayo na makalabas at bumili ng pagkain, why not, di ba? As long as na may pera kayo, makakabili kayo ng pagkain. Kaya, ang ginagawa namin ay, hindi lahat ng pera namin ay pinapadala namin sa Pilipinas. Para for in case of emergency, mayroon kaming mahugot na pera pambili ng aming pagkain. Daming dove, oh. Oh. Ang dami nila, di ba? Oh. At tingnan mo yung kasama ko. May sombrero na yan, pero
Masunburn yung mukha.
masunburn ang mukha niya kasi nga tiis ganda siya eh.
Di mo yung kilay ko.
Hmm.
Uy, ang daming nagtatanong kaya doon sa TikTok.
Diba?
Kung saan na nagpakilay.
Okay.
Marami tayong aplikante, oy.
Kaka ano lang kasi yan. Kakapakilay niya lang. Kaya sikat siya sa TikTok dahil sa kilay niya.
<laughs>
Sana all sikat.
Saan daw ako nagpakilay?
Ano sabi mo?
Doon sa Salmiya. Sabi ko, hindi ko man alam kung saan banda yun. Ano daw location. Banda. May salon. Hindi yung mga Pinay.
Ngayon, anong gusto mo sa buhay?
Magpaganda ng kilay.
Saka,
<laughs> Wala na. Basta may kilay na ako. Para hindi mo na ako ano, may kilay na ako.
kasi, wala na nga siyang kilay. Nagbubunot pa siya ng kilay niya.
Si ate pa. Yun, i-chat natin yun pag lumabas tayo.
Uh, di ba?
Library daw. Si ate.
Dahil sa kilay niya, naging sikat siya sa TikTok. Sabi niya. O, di ba? Sana all.
Tanong doon. Yung siguro hindi nagde-day off yung nagtatanong, no?
Siguro. Or mga baguhan. Ganyan.
Malunggay, oh.
Kuha tayo. <laughs>
Mat ma matanda na ata yung binigay ni Basyo na mag-iba.
Okay lang yun ah. Walang matigas na dahon sa main, sa, sa apoy. Lalambot at lalambot din yan. Tingnan natin ha. Ayan.
Eh, ang ganda naman ng puti.
Ganda oh.
Ay, ay.
Na bulaklak. Ayan kasama ko. Ganda ng bulaklak na puti oh.
Ay, oh. Ay, bulaklak asa.
Ay, andyan si Baba. Andyan si Baba. Sige, bilisan mo. Tapos may dyan din, mayroon ding madam doon oh. Ang ganda ng ang, ang ganda ng mga bulaklak nila oh. Marami ng mga gandang. Ayan oh. Malapit na tayo. Pero bago kami pumunta dito, of course, magpapaalam tayo sa madam na naiwan sa bahay. Dahil baka alam niyo na, gawan tayo ng story. Story na walang katuturan. Kaya ito, maglakad at dala exercise na din ito. Malapit na tayo. Itong building na ito, hindi namin alam kung ano ba ito, bahay ba ito or ano. Malaki siya pero wala siyang C C T V.
Hmm. Ganito ang buhay sa ibang bansa. Makakapag punta ka ng Jamia na walang sasakyan.
Ha?
Ah, ang hadika na pinupuntahan namin minsan. At yan yung masjid. Malapit na tayo sa katotohanan.
Nakatutuhan.
Ay, nagdidilig na sila dito. Green na siya, hindi na siya brown.
Ay, oo nga, oo.
Ah, di ba?
Ano na siya. Mapatay na patay ito noon eh.
Mm-mm. Marami silang anahaw dito. Ito yung hadika na pinupuntahan namin noon. Ayan. Di ba? Pagtiis ganda kaya na mangyari sa'yo, oh. Mm.
Magla-live din ako.
Hindi mo na ito live. Sa YouTube ko to eh. Please subscribe and likes, comments sa aking YouTube para malaman ko kung may nanonood ba o wala.
Punta kami sa Jamia. Kasi bibili kami ng Filipino food.
Ang kasama ko.
Diba? Magluto kami ng chicken,
Kasi yung kasama ko ay malapit na yung kanyang
Bicol Express. So, ng mga rekado, like this.
dalaw. Kaya ito, dahil support tayo sa kanyang mga cravings, lakad is life.
Kainit ba sa labas?
Diba?
Malapit na ang
Malapit na tayo sa katotohanan.
Malapit na sa katotohanan. Pauwi na na. Hindi ko makakalimutan ba sa Kuwait?
Ayan na. Ako din. Pinawisan na si ako.
Gala-gala kahit saan, dulo ng mundo. Okay na okay kahit anong oras.
Pahinga muna tayo.
Nandito kami sa silong ng...
Papahinga muna saglit. <clears throat>
Oh, di ba? Magkapareho na tayo ng kilay.
Hmm.
<laughs> Sa kaitiman.
Buang.
Oh, di ba?
Mm.
<laughs> Noon pa, pantay na pantay yung mukha ko eh. Ay, yung ano, yung...
Dito kami nadaan sa ano, parking area.
O, diba? Andito na tayo sa katotohanan. Ayan na tayo.
Yung dalawa man to, nagpa-vlog sila.
Ayan, malapit na tayo. Ibon, oh.
Ha?
Ang ganda ng kulay nila, oh. Ah, ang lusog, oh. Hala, hindi sila, ano, hindi sila takot sa tao.
Ang sarap prito yan.
Takot sila doon, oh. Dito, oh. Maraming sale dito ngayon, oh. Itong ano kanila, oh. five kilos is two and a half lang. Ayan, maraming sale.
Kuha ba tayo ng ganito? Wag na.
At saka ito naman is seven fifty.
Kukuha tayo ito?
Ikaw.
Ikaw ah, tignan natin.
Ayan. Maraming gulay. Ayan. Wala. Ayan. Marami silang ano. Magandang mamili ngayon kasi morning.
Paano tayo magkuha ng ganito? Ay, ganito.
Ayan ay bibili kami ng sibuyas. Sibuyas, malalaki, maliliit. Ganito, oh. May tubo man kasi itong iba, uy. O, diba? Daig pa namin ang nagtatrabaho sa bahay ay sa labas. Kasi nabili kami ng sarili naming lamas. Mas maganda kasi magluto nang may sarili kang sangkap.
Kailan ganito?
Para habang nagluluto ka, wala kang marinig na kung ano-ano.
Ilang sili? Ilang sili? Ah, ito.
Ayan, tama na yan. Ayan. O, diba?
Ganyan o sili. Tapos luya pa.
Apat na, ano, lima.
Magkano kaya yan?
Ambot.
Yung luya pa. Tapos ito is plastic mo kayo. Baka maambal.
Sili. Adi? La. Ana sa video yan. May ibang lahi na na kumukuha din ng ano. <laughs> At saka luya. Kasi mag-arroz caldo kami mamaya. Ito, ngayon ay titingnan natin kung magkano ito lahat. Ayan ay two sixty-five fils. Luya.
Ayan na yung aming pinamili. Mamaya mag-haul tayo ng aming pinamili.
Mas masarap.
Siya. Hindi tayo sa mga dilata ng mga sale. Di ba? Pag mga tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga sale. Yan.
Ito pa. Di ba? Oh, tignan mo ito, oh.
Ito ay Arabic coffee.
Tignan mo to, oh.
Ngayon ay naghahanap kami ng manok na aming bibilhin. Dito na tayo sa mga frozen.
Oh, chapati. Yan na chapati.
Saan?
Ano yan ate dyan, no? Biko?
Parang. Saan? Fatar Zatar. Brother, excuse. Brother, how much is this? Eight, eight hundred fils? Bili kami ng frozen.
Magkano manok kukunin natin? Wala yung nakadikit-dikit na ganyan, oh.
Wala silang ano siguro.
Dalawa o isa?
Magkano ang isa? Sa frozen food, ano tayo? Kunin, bibi daw, kunin mo nga to. Tingnan natin kung magkano. Paano ang ano nito? Saan ang close niyan? Ay, giahatay.
Ah, tay ka. Isa lang, dalawa.
Isa lang. Mamaya balik tayo pag may sobra pa tayong pera.
Laruin mo ka.
I believe I can fly.
Ngayon ay dumating na kami dito sa bahay. At mag-haul tayo ng ano, binili namin. Ito ay five kilos na Masbate rice. Ay, hindi. Pamolino rice, white rice. Naka-sale siya ngayon. Eh, ang binayaran namin is two K D and a half. Tapos, Baguio beans. Nagbili din kami ng ano, sardinas. Naka-sale kasi siya. Luya at saka butter.
At manok. Kasi yung kasama ko ay nagpaplano siyang magluto ng chicken curry. At binili din kami ng chapati na frozen. Frozen chapati. Isang karton na Maggi. Ayan. Gata para sa kanyang chicken curry. Chicken, ano, powder. Chi-, chicken, ay, curry powder. Ayan o. Sibuyas. Patatas. Turmeric. At ito, dahil tayo ay Pilipino, nakabili kami ng dilis. Sili na maanghang. Ito. Mm. Maanghang siya, bay. At bawang pangpatanggal ng mga aswang. O, diba? Ang nabayaran namin lahat ay ten K D eight hundred forty. Ayan. Ang aming nag-grocery ngayon sa aming pagkain ay nine, ah, ten K D nine eight hundred forty. Ayan na. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Comment down below para manot-, manotify kayo kung mayroon akong bagong video. At yan lang. Thank you once again. Thank you for watching and masalama. Mistisang T'Boli is signing off. Bye-bye.